Tambayers, meron naman pakulo ang ating kusinera, mga tambayers. May itlog siya. Okay, hiniwalay niya yung egg yolk, mga tambayers. Tapos, gumamit na naman siya ng butas na spoon, mga tambayers. Flex na flex yung spoon na butas. Dinurog niya yung ano, suka. Yan naman yung tabo, mga tambayers. O, kutsarang butas. Useless lang din, mga tambayers, yung ginagamit niya kasi butas yung kutsara. Tapos yung itlog ilalagay niya, gamit na naman yung butas na kutsara, <laughs> mga tambayers. Tapos mix niya. Yung tabo namin gamit na gamit din. O, yan. Sinala niya yung harina pero hindi rin naman niya ano, natiis. Binuhos niya rin lahat, mga tambayers. Okay? Sige. Patuloy, kinover niya, mga tambayers, yung mixture. Then ayan na yung pinlex niya na naman yung malaki niyang embudo. Showmanship siya, mga tambayers. Oh. O, ayan, cream o, mga tambayers. Tapos tinanggal niya yung palaman, mga tambayers. Tapos natanggalin yung palaman, mga tambayers. Okay, sige, pagpatuloy. Nilagay niya sa clear glass yung biscuit, mga tambayers. Ayan naman yung malaking embudo, mga tambayers. Pwede naman hindi nalagyan ng malaking embudo, mga tambayers, pagsalin ng milk. Okay, sige, shake, shake, shake. Sige, sige. Hanggang madurog. Okay, ano pa? O, gumamit siya ng egg separator, mga tambayers. Pero yung white, natatapon lang sa labas, mga tambayers. Useless lang din yung paggamit ng egg separator. Okay, sige. Tapos, yung gagawin niya, sasalin niya rin yung egg yolk. Tapos, gumamit siya ng strainer, mga tambayers. Wala din, useless lang din, di rin naman nasala. O, di ba? Nag-aksaya lang din ng mga hugasin, mga tambayers, ang aming kusinera. Ganyan ka-aksaya. Tapos, okay, nilagyan ng harina, mga tambayers. Hinalo-halo. Okay, okay. Sige. Tapos, sinakloban, mga tambayers. Tapos, yun naman yung maliit niyang imbudo. Ginamit niya naman sa mixture. Pero wala rin namang lumalabas. Siya rin din nahirapan, mga tambayers. Okay, tingnan nyo. O, ayan. Di ba? Pwede naman hindi na gamitan ng imbudo, mga tambayers. Okay, di ba? Pinahihirapan lang sarili niya, mga tambayers. Eh, oh. Pancake pala gagawin niya, mga tambayers. Oh, perfect yung pancake. Oh. Tapos gumawa siya ng mga small. Ayan, okay. Oh. Tapos yung palaman niya, mga tambayers, yun yung gamit kanina doon sa Oreo. Yan. Tapos chocolate. Okay. Galing ng aming kusinera, mga tambayers, na napaka-diskarte. Napakaraming alam, mga tambayers. Oh. Diba? Galing, no? Yan ang aming kusinera, mga tambayers. Maabilidad. <laughs>